Very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po. Good setup with the hook.
Magandang araw, mga kababayan.
Bagsak po ang kalab.
Nasa Osaka, Japan tayo ngayon para sa napakahalagang laban ng ating pambato, si Kenneth Loverboy Llover, kontra sa batikang Japanese boxer na si Tulio De Canarudo.
Up with a jab.
Isa itong laban na tiyak na puno ng aksyon at puso.
Definitely got
Kilala mo ba si Kenneth Llover?
Opening sequence to para kay Llover, setting up the magandang uh, combination para rin hindi makaset up yung kalaban niya.
Si Kenneth ay isang twenty-one anyos na boksingerong Pinoy na kasalukuyang may impresibong record na labintatlong panalo, kung saan walo dito ay via knockout. Sa murang edad, naipapakita na niya ang kanyang galing at tapang sa lona.
jab. Jab from Llover.
Ngayong gabi, layunin niyang makuha ang O P B F Bantamweight title at idagdag ito sa kanyang listahan ng tagumpay.
Jab straight from Llover.
Paghahanda para sa tagumpay. Sa likod ng laban na ito ay ang masinsinang paghahanda ng kanyang kampo.
The hook, papasok, and down goes Tulio in the very ang kalabang Hapon.
Ayon sa kanyang trainer, nakatutok sila sa pagpapahusay ng bilis, lakas, at diskarte ni Kenneth para masigurong handa siya sa kahit anong estilo ni De Canarudo.
And that is it. What a fight! Llover now takes center of the ring, opens up with the jab.
Laban para sa karangalan. Ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa titulo, kundi para rin sa pag-angat ng pangalan ng Pilipinas sa international boxing scene.
Good straight to the definitely got his attention.
Alam ni Kenneth ang bigat ng laban, pero kasama niya ang suporta ng sambayanang Pilipino.
Sequence to para kay Llover, setting up the momentum.
Mga salita ni Kenneth Llover.
Magandang uh,
Ang laban na ito ay alay ko sa ating bansa.
para rin hindi makaset up yung kalaban niya.
Huwag kayong mag-alala, gagawin ko ang lahat para maipakita ang tunay na lakas ng Pinoy.
Side of life from Tulio for a jab.
Salamat sa inyong walang sawang suporta.
Another jab from Llover.
Huwag palampasin. Mga kababayan, huwag niyong palampasin ang makasaysayang laban na ito.
Another jab in the Llover.
Manatili sa blow by blow para sa live coverage ng bawat suntok, bawat galaw, at bawat round.
Good setup with the hook.
Sama-sama nating suportahan ang ating kababayan sa kanyang laban para sa karangalan ng bansa.
Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen.
Itaas ang bandila ng Pilipinas.
Bagsak po ang kalabang Hapon.
Suportahan natin si Kenneth Loverboy Llover.
And that is it. What a fight!